Ah, magandang umaga po sa inyo mga tropa. Welcome po to my YouTube channel, Carlito Gayuma Sir. Sa umagang ito, pag-usapan natin kung paano operate o gamitin ang isang dividing head na may ratio na forty is to one. Okay. So, simula na mga tropa. Ito yung pinakang hand wheel. So, forty na ikot ito, isa nito. So, ito natin i-try ha. So, tingnan nyo. I-release muna natin yung lock. Okay. Shout out nga pala kay Dave Yumul. O, ito na mga tropa. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampo, onse, dose, trese, katorse, quinse, disisais, disisiete, disiocho, diecinueve, veinte, veintiuno, veintidós, veintitrés, veinticuatro, veinticinco, veintiséis, veintisiete, veintiocho, veintinueve, treinta, thirty-one, thirty-two, thirty-three, thirty-four, thirty-five, thirty-six, thirty-seven, thirty-eight, thirty-nine, forty. Okay. Yun ang ibig sabihin ng forty is to one. So, uulitin ko. So, lalagyan natin ng marka mga tropa. Okay. So, ito na. Ito yung marka. Madali lang ito mga tropa. Walang mahirap dito. Alamin mo lang yung ratio. Ikot ng chuck versus ikot ng hand wheel. Okay. Kailangan mga tropa, sa bilang na forty, bumalik yan dyan. Okay. Okay, so take note. Ikutin ko na. Dito yan.
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampo, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty. Sampu pa. thirty-one, thirty-two, thirty-three, thirty-four, thirty-five, thirty-six, thirty-seven, thirty-eight, thirty-nine, forty. So, bumalik. Okay. So, ang ibig sabihin niyan, forty turns is to one. Okay. Nakuha nyo. Ngayon, paano natin computein yan? Ituro ko sa inyo kung paano computein sa blackboard. Okay. So, simula na. Pagdating sa blackboard mga tropa, madali lang siya computein. Tandaan mo lang yung ratio. forty is to one. Okay. Okay. Simula tayo. Simula na tayo mag-compute. Okay. So, forty is to one. Isulat muna natin yun. forty is to one. Yun ang ratio. forty turns ng handwheel versus one turn ng chuck. Okay. Substitute. Ano yung number of teeth mo? Like for example, ang number of teeth natin is twenty. Okay. So, i-substitute mo sa forty is to one. I-substitute mo dito sa denominator. Okay. Shout out kay Sir Paul Pipiton ng London. At saka kay Sir Alonso Matos. So, i-substitute mo yung forty divided by number of teeth. Okay. Kung ilan yung number of teeth mo, halimbawa, twenty. For example, ha, twenty.
Now, what is forty divided by twenty? two. So, ibig sabihin, kung ang number of teeth mo sa gear mo, twenty, doon sa dividing head, two turns lang. two turns doon sa hand wheel na inikot ko kanina. So, babalikan natin yung dividing head. Kunyari, hindi twenty kasi exact yan eh. Exact division yan. Kunyari, twenty-one. Take note, ha? Kunyari, twenty-one ang number of teeth. O kahit ano. Kunyari, ang number of teeth natin is thirty-one. Okay. Nakita nyo? So, ibig sabihin niyan, gagamit tayo ng cross multiplication. Take note, cross multiplication. Ngayon, ang rule dyan, kung ano yung number of teeth, yung index plate mo, ganun din siya. thirty-one din siya. Or kung walang thirty-one, times two, sixty-two. Okay. Kung wala pa rin, times three, ninety-three. Okay. So, ipakita ko sa inyo ang index plate. Ulit na naman ako. Ginawa ko na ito last week. So, ito yung index plate. May mga numbering dyan. Bawat ikot niyan, may bilang yan. Tulad nito. May number dyan. twenty-four, twenty-five, So, ang ibig sabihin ng twenty-five, twenty-five holes ang buong circumference, okay? Mayroong twenty-eight, thirty, thirty-four. Okay. So, ang hinahanap natin, thirty-one. Dito tayo sa likod. Mayroong thirty-one dyan. Dito. Okay. So, substitute. I-cross multiply mo siya sa thirty-one divided by thirty-one. Okay. Nakuha. Kasi yung thirty-one divided by thirty-one equals one. Magulo yun, magulo. Huwag niya intindihin yun. So, so proceed to cross multiplication. Ganito. Take note. Yan lang. So, thirty-one divided by thirty-one equals one. Sa itaas tayo. Kabila. thirty-one divided by thirty-one equals one. Nasundan ba? Nasundan ba ninyo? Ganyan lang kasimple yan. Which is pinahirap ng iba. At hindi ituturo ng iba. Sa akin, ituturo ko sa iyo lahat yan. So, one, one. Proceed to multiplication. Multiply mo yung numerator sa numerator. Take note. I-multiply mo yung numerator sa numerator. So, what is forty times one? forty times one equals forty. Take note. one times thirty-one equals thirty-one itself. So, nakuha nyo na ang sagot. forty over thirty-one. Ha? So, proceed to division. I-divide nyo yan. forty divided by thirty-one. Okay. Nasundan ba? Nasundan.
forty divided by thirty-one, alam niyo na siguro yan. one. Madali lang ito mga tropa, madali lang. Sundan nyo lang ito. Sundan nyo lang. Hindi kayo maliligaw. At i-practicein ninyo sa mga makina ninyo. Okay. So, forty divided by thirty-one, natural one. So, what is one times thirty-one? thirty-one. Kuha. forty minus thirty-one. What is forty minus thirty-one equals nine. So, alam nyo na. Ang ibig sabihin niyan, one turn and nine holes. Pasensya na kayo sa kamera ko. Baliktad sa kamera. Pero makukuha nyo yan. Okay. nine holes. One turn. One turn. T U R N. One turn. Plus nine holes. So, malaki yan. Siguro naman, naintindihan nyo yan. Nine holes. Siyam na butas. Maliwanag. Nine holes. One turn. Isang ganon. Isang turn. So, i-discuss, ipakita ko sa inyo mismo doon sa dividing head. Okay. Nakuha ba? Shout out kay Rizalde Porras Sal. At saka kay John Ray Roque. At saka kay Lito Bugas. Late. Shout out. Okay, mga, mga tropa. Punta tayo sa dividing head ulit. Okay.
So mga katropa, nandito na tayo sa mismo sa dividing head. Ito, hawak-hawak ko. Ito siya. Ayan siya. Ito yung index plate na thirty-one. Okay. Ito yung likod niya. Ayan siya. Yan yung likod. At ito yung kabilang side niya. So, okay. Palagay ko naman, mayroon kayong mga dividing head dyan. So, take note kung paano computein. So, yung resulta natin kanina na ang ating gear ay thirty-one teeth, ang lumabas na resulta is one turn and nine holes. So, ito yung one turn from this point, iangat mo yung needle. So, yan ang one turn plus nine holes. Ito yon. Ito yung tinatawag na counting arm. Kunyari, nine, fifteen, twenty holes. Nandyan, okay ito. So, take note, pag nagbilang kayo ng number of holes, magsimula kayo sa zero. Okay. So, kung ito zero, ito. Magsimula sa zero, okay, take note. one, two, three, zero. one, zero. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. So, hanggang dito lang siya.
Nakikita ba niyo? Hanggang dyan lang siya. So, i-adjust niya natin yung counting arm. I-adjust natin yan. Kasi na-adjust to eh. Ah, ganyan oh. Yan. Ngayon, ipakita ko ulit sa inyo ang one turn and nine holes. Okay. One turn plus nine holes. Dapat dito babagsak yung needle. At ibalik niyo yung zero sa counting arm. Ibalik niyo yun. Tingnan nyo. Take note. Okay. Kuha na. Mga tropa, nakuha ba? Kung hindi niyo nakukuha, ulit-ulitin yung video ko. Okay. At huwag ninyong kalimutang mag-share and subscribe. At pakipindot na rin po yung notification bell para ma-update ko po kayo sa sunod ko pang mga videos. Okay. Bye-bye. Maraming salamat po.